Ayan mga idol, good morning, good morning sa inyo lahat. Ayan, for today's video is abangan tayo mga idol, Moncada Tarlac. At uh, ayan yung lagay ng panahon natin, smash mga idol. Bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! So ayan na nga mga idol, ito na ang lagay ng panahon. Smashan to mga idol, sana makalusot yung ibon natin, mga masasama pakiramdam. Sana uh, hindi sila mahirapan ngayon para ma-recover natin sila lahat. Ayan. Nagkamali kasi ako mga idol, napansin ko silang masama pakiramdam nung naisakay ko sa truck. Nasa crates na sila, lalo-lalo si Bernasa mga idol. Kaya masama yung pakiramdam niya. Yan, pero umaasa tayo na makakauwi yung ibon na yon dahil namarama, namamarako pa siya sa crates. Uh, ibig sabihin, hindi ganun kalala yung tama niya. At ayan, uh, sana makauwi sila at di sila maapektuhan ng itong smash. Sobrang dilim mga idol. Sigurado, minuto na lang mga idol bubuhos na tong uh, ulan na to. Sigurado yan mga idol. Ayan. At uh, syempre, ano pa hinihintay nyo? Samahan nyo ako mag-abang. Let's go! So ayan mga idol, ayan lagay ng panahon. Sobrang dilim mga idol, hanggang doon yan, no? Ayan, no? Paikot yan mga idol. Ah, siguradong uh, ulan ang katapat nito mga idol. Maya maya lang mga idol, bubuhos yan. Sigurado yan. At sana uh, makarecover, uh, makauwi sila na maayos. At oo nga pala mga idol, si Negra hindi ko na isakay. Kaya masama kasi yung pakiramdam niya. Ayan, may, medyo tingin ko, ayan, oh. Mukhang makaparecover na siya. At sana magtuloy-tuloy na yung recover niya. Yan, bali mag-aabang na tayo. one thousand, uh, one to pababa na yung speed natin is pa ano na na one one yan mga idol, kasi uh, sa four kasi seven fifty-five, one two pababa na tayo mga idol eh. Patungo na tayo ng one one. Ayan, sobrang dilim. Sana makalusot mga ibon natin at di madisgrasya mga idol. Grabe. Nakakabahan ako kay Bernasa kasi nakasurvivor natin yun. Hindi ko kasi napansin na may nararamdaman na pala. Eh, ayun, naisakay natin. Napansin ko na lang nung pagkabitaw ko sa loob ng crates, biglang para siyang hini, ano, para siyang hinika. Yun, sana hindi makasagabal sa kanya yon mga idol. Ayan, abangan natin yung mga ibon natin mga idol. Let's go. So ayan mga idol, at may first bird na tayo, si Bait mga idol. Ayan o. Yan mga idol, first bird natin si Bait mga idol, smash. Ayan, ah, hindi pa nasusundan. Sana makompleto tayo. Huwag sana madisgrasya yung mga ibon natin mga idol. Ayan.
Yan, bali nagpasalubong tayo ng tubig na may bawang para sa cleansing mga idol. Tapos magbibigay tayo ng uh, antibacterial mamaya para sa lower nila mga idol. Ayan, lower, upper. Ayan, kailangan ma-cleansing natin yung ibon. First bird natin si Bait. Kaso wala, na late ng konti. Yan, di pa nasusundan mga idol. Uh, mukhang mauubusan, malalagasan yata tayo ngayon. Uh, kasalanan natin to. Uh, hindi natin sila na-monitor na maayos. Pero sana uh, makumpleto lang. Masaya na ako kahit medyo late. Ayan. Abang-abang tayo mga idol. Let's go. So ayan mga idol, meron na tayo si Checkered, si Burlington mga idol. Baba, baba, baba. Pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok na, pasok. Second bird natin yan mga idol. Nice one. Second bird mga idol. Pangalawa. Kaya mga idol, meron ulit tayo. Si Milky. Saka si Basra. Ayun, nakakatatlo na pala tayo mga idol. Bali lima na. Ayan, si Basra. Si Milky yun sa ano, kabila. Tapos, ayun, nandun. Ayun. Tapos si Bernasa na lang kulang mga idol. Ayan, si Bernasa mga idol. Buti nakauwi sila lahat mga idol. Ayan, thank you, thank you Lord, thank you. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok.
Yan, yan mga idol, ha, kompleto tayo. six out of six mga idol, buti nagsabay-sabay din. Pasok, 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 pasok. Yan mga idol, oh. Sabay-sabay mga idol. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok. Ayan, oh. So ayan mga idol, ah, six out of six na tayo mga idol. Nandito na lahat. First drop natin si Baet. Ayan, tapos yung ah, uh, ayan, tapos si Milky. Ayan, nandyan na si Milky. Bilangan niya natin para sure. one, two, three, four, five, six mga idol. Ayun, oh. Anim na mga idol, kompleto tayo, six out of six. Ayan, at uh, thank you Lord at nakumpleto tayo si Bernasa at nandito. Ah, sana hindi siya nagkaroon ng problema. Basa oh. Nabasa siya. Tumagos sa ulan mga idol. Grabe tong ibon na to oh. Yan mga idol. At ayan, ah, pabayaan muna natin sila magpahinga. Ayan. Ito pasaway. Nambubugbog eh. Ayan mga idol, nilagay ko muna doon. Pasaway, nambubugbog. Tapang. Yan mga idol, kompleto tayo. At tingin ko ay hindi naman nahirapan. Nagkasabay-sabay ulit. Uh, hindi tayo nagkamali. First drop si Baet. Kaso yun nga, medyo nalit siya. Pero okay lang, at least kompleto tayo. Uh, gumaan-gaan yung kalooban natin at hindi sila nawala. Ayan, kompleto tayo. Next loading mga idol. Medyo malayo-layo na next loading mga idol. Ayan, kompleto na tayo. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Ayan, sa lahat ng sumuporta sa atin mga idol. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ayan, bali lipat natin itong mga pinanlaban natin. Bali nag-cleansing ako saka nilaglagay ako ng ano, ng bawang saka uh, electrolytes. Ayan, nakasinalubong ako agad para mainom agad nila. Ayan, dahil ayun nga, nagkaroon tayo ng problema.